I know you're somewhere out there, somewhere far away. I want
Sa pagsisimula ng ating kwento, nagpakilala ang ating bida bilang si Lu Feng, at siya raw ay isang newbie sa Shadow World. Habang pinapakita na tinitignan ni Lu Feng ang kanyang system, sabi dito, name, Lu Feng. Level, 9 na occupation, non-nickname, non-attribute points, 0 HP, 300 MP, 200 STR, 30 STM, 15 AGI, 20 INT, 30 WIS, 15 CHR, 21, sabi pa niya na lagi raw siyang nakakakuha ng proteksyon sa kanyang mga senior. Isang karakter ang sumisigaw, "Makinig kayong lahat. Huwag nating hayaang mamatay ang mga baguhan bago tayo, ang kanilang mga senior." Nagsalita ang bida, ngunit sa bawat pagkakataon, ang aking pinakahuling galaw ang nagtatakda ng tagumpay. Si Lu Feng ay humaharap sa napakaraming mga halimaw, lumilipad siya sa ere na may hawak na espada, napapalibutan ng mga demonyo at mga espada na nakatusok sa lupa. Nagulat ang mga nakakita sa kanyang aksyon, at nasabi pa ng babae, "Diyos ko, ang galing naman ng baguhan na yan, seryoso. Isang baguhan na level 5 lang, pinatay ang isang higanteng may pakpak na pilak." Si Lu Feng ay nagsabi, ngunit inuulit ko na ang parehong araw sa loob ng 3,000 taon. Ang mga pakikipagsapalaran sa loob ng ibang dimensyon, nagdala ng bagong pag-asa sa mga nagising. Ipinapakita ang dalawang halimaw na may pakpak at sungay sa isang nasirang syudad na may madilim na vortex. Sabi pa ni Lu Feng, sa aking trabaho, natutunan kong mag-opera, kaya personal kitang magagamot ngayon. At ipinakita sa atin ang mga natutunan niyang mga skills, pagpapalipad ng eroplano, panghaak ng computer, at panggagamot, at paglalaro ng Go. Hindi ito pwede, ang lakas ng mga halimaw dito ay higit pa sa lakas na posible sa isang sea level na mundo. At higit sa lahat ng ito, palaging nasa pintuan ng kamatayan, humaharap sa mga kasamaan na nagtraidor sa sangkatauhan. Ang kanyang tunay na pagkatao ay isang demonyo. Pagkatapos mabuhay sa siklong ito sa loob ng 3,000 taon, marami akong nalalaman. Bukod pa rito ay nailigtas rin niya ang kanyang mga senior mula sa tiyak na kapahamakan. Dagdag pa niya, sa kabila ng lahat ng yon, hindi ko nagawang iligtas ang aking nawawalang kasama, sa pagkakataong ito, gagawin ko ang lahat. Pagkatapos nun ay nagtaka ang bida, dahil sa talagang nakabalik raw siya mula sa nakaraan. At sa pagkakataong ito, ay pangungunahan nga raw niya ang lahat sa paglalakbay upang lipulin ang Shadow, at bawiin ang ating kalayaan. Dito na po natatapos ang Chapter 0, kaya sisimulan na natin ang Chapter 1.
At sa Shadow World Dark Ruin City, 5 taon na ang nakalipas, maraming interdimensional portals ang biglang lumitaw sa Earth, ang mga ito ay tinawag na gates. Sa pamamagitan ng mga gates na ito, maaaring pumasok ang mga tao sa iba't ibang antas ng mundo ng anino upang makipagsapalaran. Ang mga taong ito, na kilala bilang mga Awakened Ones, ay pinili ng mga Shadow Worlds, mayroon silang pagkakataon na magkaroon ng kapangyarihan, ngunit sa panganib na mawala ang kanilang buhay anumang oras. Makikita ang batang takot na takot, dahil mukhang lalapain na siya ng halimaw. Ang pangalan ng babaeng ito ay si Sutao Tao. Ngunit may makikita tayong isang slash sa gitna ng halimaw, at ayun nga nahati sa dalawa ang nasabing halimaw, at ang may gawa ng nasabing sword slash, ay ang senior ni Sutao Tao. Nagsalita pa ang senior ni Sutao Tao, huwag kang matakot, lalabas raw sila ng buhay sa lugar na ito. Ang pangalan ng babae, Luzu, putang ina, habang mas marami tayong pinapatay, mas marami silang lumalabas. Ang ating pagod ay higit na mataas at ang ating puwersa ng atake ay bumaba ng husto. Pangalan ng babae, Arya. Ang aking hangarin na mabuhay hanggang sa edad na 70 ay tila walang kabuluhan, Warrior Zhao Haishan. Ipinakita si Lu Feng, at sinabi niya sa kanyang senior, alisin mo ang kalasag mo, at hayaan mo akong subukan. Mariing sabi ni Luo Zhu, hindi, ikaw ay isang baguhan na pumasok sa mundong ito sa unang pagkakataon, walang antas, walang kasanayan, kung lalabas ka, mamamatay ka ng walang saysay, bawat baguhan ay may unang pagkakataon sa isang labanan. Dagdag pa niya, ngayon, ang lakas ng mga halimaw dito ay lumampas na sa lakas ng C-class na mundo. Ngunit ipinakita ang isang malaking halimaw, mukhang malakas sa mga naunang halimaw. Makinig kayong lahat, hindi natin dapat hayaang mamatay ang mga baguhan bago tayo mga senior. At habang hinaharap nila ang halimaw, nagsalita si Luo Zhu, sabay-sabay raw silang umatake sa halimaw. Ngunit sa ginawa nilang pagkakaisa tila wala itong saysay, dahil sa madali lamang silang naitapon ng halimaw, gamit lamang ang pagkumpas ng mga kamay nito. At ipinakita naman si Luo Zhu, na nahihirapan sa bigat ng puwersa ng halimaw. Sinabi ng bida sa batang babae na ngayon raw ay itaas na nito. Na agad namang ginawa ng batang babae, kasabay nun ay makikita ang pagtalsik ng isang espada sa ere. At habang hawak ng halimaw si Luo Zhu, nasabi niya, talagang ito na nga raw ba ang kanilang katapusan? Ngunit sa di inaasahan may isang slash ang dumaan sa braso ng halimaw, tila isang napakalakas na pag-atake ang ginawa ng isang karakter. At ipinakita ang bida na siya palang may gawa ng pag-atake na iyon, at makikita rin na nanlilisik ang kanyang mga mata sa galit, sa halimaw.
Pagkatapos ay agad naman na inilayo ni Lu Feng si Luo Zhu mula sa halimaw. Dahil naman dito ay nagulat si Luo Zhu, gayong papaano raw siya nailigtas ng isang baguhan, ngunit mariin namang sumagot ang bida, na wala na raw silang oras para sa daldalan. Habang umaatungal ang halimaw, mabilis na kumilos si Lu Feng. Kasabay nun ay inihagis ni Lu Feng ang isang espada mula sa leeg ng halimaw. Napatay sa ilang segundo, mabilis at tumpak ang batang ito sa kanyang espada, at ang bawat hampas ay tumatama sa pinakamahihinang bahagi na walang kaliskis. Talaga bang baguhan ka sa antas isa? Sumagot ang bida na hindi na raw sa ngayon. May pugad ng halimaw sa malapit, at magkakaroon ng libu-libong halimaw na dadagsa dito sa lalong madaling panahon, dapat tayong umalis kaagad. Ang bagong dating na ito ba ay isang propeta? Pagtatakang tanong ni Warrior Zhao Haishan. Sinabi naman ng bida, habang tinuturo ang isang direksyon, na sumunod raw sila sa kanya. Mula sa daan na ito, agad namang tinawag ni Luo Zhu ang lahat, gayong sumunod raw sila sa baguhan na ito, at ayun nga agad na silang sumunod sa ating bida. Talaga bang baguhan ka? Hindi mo ba nakikita na level 2 lang ako, pero parang alam mo ang lahat? Siyempre alam ko ang lahat, dahil matagal na akong narito sa mundong ito sa loob ng 3,000 taon. Di naman naniwala si Luo Zhu sa sinabi ni Lu Feng, bagkus ay sinabi niya isa raw yung malaking kalukuhan. Sa totoo lang, natigil ako sa araw na ito sa loob ng 3,000 taon, at bukas ng ika-6 ng umaga, sa sandaling sumikat ang araw, babalik ako sa umagang ito, sa sandaling ito, ang lahat ay dinala sa mundong anino na ito. Hindi ako naniniwala, kung ganoon, bakit mo kami inaalala, dahil sa inyo. Pinuprotektahan mo ako, isang baguhan, paulit-ulit sa nakalipas na 3,000 taon ng aking muling pagkakatawang tao. Paulit-ulit, namatay ka para sa akin, dagdag pa ni Lu Feng, kaya kahit gaano karaming beses akong magkatawang tao, kailangan kong ipadala ka ng ligtas ng paulit-ulit, ito rin ang aking ikabubuhay at kaligtasan sa mahabang taon ng muling pagkakatawang tao. Nahihiya namang tumugon si Luo Zhu, naantig ako sa iyong mga salita, ngunit hindi ako naniniwala sa iyo, dapat kang maging isang dalubhasa sa panliligaw. Kuya, may tanong ako, hindi ba nakakabagot na patuloy na lumaban ng walang tigil sa loob ng 3,000 taon? Sumagot si Lu Feng, kaya nga, hindi ako nag-aksaya ng oras sa loob ng 3,000 taon na ito. Sinaliksik ko ang lahat ng pagbabago ng klase, lahat ng kasanayan at mga nakatagong elemento na inaalok ng Shadow World System, kinolekta ko rin ang impormasyon tungkol sa iba pang mga Shadow World mula sa mga nagising na tao na pumasok sa mundong ito. Kung magsalita ka parang ikaw ang pangalawang sistema ng Shadow World, sumagot naman si Lu Feng, parang ganun ng araw yun. Mula sa puntong ito, patuloy kayong sumulong sa flyover na ito at huwag lumingon. Kuya, maghihiwalay ka na ba sa amin? Kayong lahat ang aking mga kasama na namatay na lumalaban ng magkasama ng hindi mabilang na beses, hindi tayo maghihiwalay hanggang sa ligtas kayong makaalis. Dagdag pa niya habang papaalis na mayroon pa raw siyang dapat na ayusin.
Isa pa, mauna na raw ang mga ito, at susunod na lang raw siya pagkatapos niyang ayusin ang isang bagay. Makikita namang napakabilis ng ating bida, tila nang mamadali sa isang bagay, marahil ito ay napakahalagang bagay para kay Lu Feng. Ipinakita ang isang lungsod sa eksenang ito, at ipinakita ang isang babae na gumagamit ng baril laban sa mga halimaw. Gunsmith Ling Yu, patuloy silang dumarating kahit gaano karami ang mapatay ko. Ipinakita namang walang makalapit sa kanya dahil sa agad niya lang na napapatay ang mga halimaw. Gayunpaman hindi ito magtatagal dahil sa mauubusan na ng bala ang babaeng ito. Naisip pa niya na mukhang dito na raw magtatapos ang kanyang buhay. Habang siya'y humihingal, makikita naman sa kanyang itaas si Lu Feng, na naghahandang iligtas siya mula sa tiyak na kamatayan. Kasabay nun ay agad na ring inatake ni Lu Feng ang halimaw na aatakihin na sana si Ling Yu mula sa likuran. At ipinakita ang isang kamay, habang hinihila siya ng bida papalayo ay nagtataka siyang napatanong, na kung sino raw ba ang taong ito. Sinasabi kay Ling Yu na sumakay sa elevator pababa sa 13 palapag, buksan ang safe 1302 kung saan matatagpuan ang mga bala, ibinigay rin niya ang password na 0014. Ipinapakita sa imahe si Lu Feng na pinipigilan ng mga halimaw sa pagpasok sa elevator habang pinipindot ni Ling Yu ang 13 palapag. Nagtatanong kay Lu Feng kung bakit siya tinutulungan, sumagot naman si Lu Feng na dahil raw sila ay magkasama, at ipinakita naman ang napakaraming slash na ito, na sabay-sabay na pinaghihiwa. Nagtataka na ang kanyang laban ay tumagal lamang ng 1 minuto at 6 na segundo. Sinasabi niya na pagkatapos ng 30 taon ng pakikipaglaban, sa wakas ay mas mabilis siya ng isang segundo.